Magandang araw po sa lahat! Ngayong araw ay papakita ko po sa inyo kung paano magsaing gamit ang rice cooker. Narito ang ating mga kagamitan sa pagsasaing. Ito ang rice cooker, ito ang ating takalan, at ang pinakaimportante, ang bigas. Ang gagamitin ko ay dalawang takal ng bigas. Isa, dalawa. Susunod, huhugasan ko ito ng 2 hanggang 3 beses. Ngayon, hugasan natin ang ating bigas upang masigurado na ito ay malinis. Hugasan natin ng 2 hanggang 3 beses. Ngayon, tapos na nating nahugasan ang bigas. At dahil 2 takal ng bigas ang ating inilagay, dapat 2 takal rin ng tubig ang ating ilalagay sa ating bigas. Dahil bagong bigas ang ating ginagamit. Bago natin ito ilagay sa rice cooker, kailangan punasan ang ilalim at siguraduhin tuyo. Kailangan din na malinis ang ating pamunas. Napunasan na natin ang ilalim. At ilagay na natin ito. At ilagay din natin ang takip. Isaksak na natin ang kordon sa ating outlet. Pero babala muna. Bago nyo isaksak ang kordon sa ating outlet, kailangan tuyo ang kamay at kailangan tayong maging maingat para hindi tayo makuryentehan. At ito ay nasa warm. Kaya pindutin ang pindutan para pupunta sa cook at hintayin natin na maluto. Ayan! Luto na! Nasa warm na. Ibig sabihin, luto na ang ating kanin. Tingnan muna natin. Wow! Ayan, dahil luto na ang ating sinaing, tatanggalin na natin ang kordon mula sa outlet. Gamit ang ating sandok, kumuha muna tayo ng bahagi ng ating niluto na sinaing.
Ngayon, tingnan natin kung masarap ba at sakto lang ba ang ating niluto na kanin. Ang ating ulam ay lumpia. Sakto lang ang pagkaluto. Kain tayo! Paalam!